What's up mga bossing? This is Boss Memey at narito na naman po tayo sa ating daily vlog tungkol sa pagtaya sa lotto. Pero bago ang lahat, shout out muna tayo. Shout out sa mga nagagwapuhan ko mga kumpare. Unang-una kay Hil Brian Buena at kay Jose Albia. Shout out sa inyo mga bossing. Ngayon nga ay ang ika-15 araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay January 16, Tuesday, at ang lotto draw ngayon ay 6/42, Super Lotto 6/49 at Ultra Lotto 6/58. At ang premyo nga ngayon sa Super Lotto 6/49 ay umaabot na rin sa 640 million pesos. Yeah! Oh, di ba? Napakalaki na niyan mga bossing. Sana tayo na ang makakuha niyan. At syempre, pagtayaan lang ang pag-uusapan. Aba, hindi tayo nagpapahuli dyan. Ito na nga ang ating mga tickets, di ba? At ito na nga ang ating mga numero. So, sa 6/42, yung inaalagaan nating numbers. At syempre, meron tayo sa Ultra Lotto 6/58. Ito rin yung inaalagaan natin numbers. At syempre, meron din tayo sa 6/49. Ito yung inaalagaan natin numbers. At dahil malaki ang premyo sa 6/49, syempre meron tayong mga lucky pick. Ayan. Ayan. Ewan ko ba't pinaghiwalay-hiwalay ng teller yung ano eh, yung aking lucky pick eh. So ayun lang mga bossing, hintayin na lang natin mamaya ang magiging resulta ng Lotto Draw sa 6/42, Super Lotto 6/49 at Ultra Lotto 6/58.
At eto na nga ang mga lumabas sa Lotto Draw ngayong gabi. Unahin na natin sa 6/42. At dito nga sa 6/42 ay nakakuha tayo ng number 7 lang. Woo! At ngayon naman ay isunod natin tong Ultra Lotto 6/58. Ito nga yung inaalagaan nating numbers. At dito nga sa letter A ay nakakuha tayo ng wala. At dito naman sa letter B ay nakakuha tayo ng wala pa din. Ngayon naman ay tignan natin sa 6/49. Grabe, may nanalo na naman. Solo winner ng 640 million pesos. At dito nga sa inaalagaan nating numbers sa letter A ay wala tayong nakuha. At sa letter B naman ay nakakuha tayo ng number 14 lang. Ngayon ay tignan natin itong unang lucky pick natin sa 6/49. At dito nga sa unang lucky pick ay wala tayong nakuha. At dito naman sa pangalawa, nakakuha tayo ng number 48 lang.
Wow!
At dito naman sa huling lucky pick ay nakakuha tayo ng number 14 lang.
At ayun na nga mga bossing, may bagong milyonaryo na naman. Solo winner sa 6/49, 640 million pesos. Grabe, napakaswerte naman. So ayun nga mga bossing, nakakuha lang tayo ng isang number lang. Ewan ko, talagang wala pa siguro ang swerte para sa atin ngayon. So, bawi na lang tayo next time mga bossing. Again, thank you for watching and please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel at paki-follow na rin po tayo sa ating Facebook page at sa ating TikTok. Hanggang sa muli mga bossing. Bye. Bye-bye. Bye.